Attorney, nag-object ako sa barangay sa venue of jurisdiction, hindi pinansin ni Kapitan. Kaya nag-file ako ng motion sa D O J pursuant to Section four oh nine. Hindi pa rin pinansin ng Kapitan at tinuloy-tuloy pa din ang hearing. Ano dapat gawin, attorney? Nako, kung hindi inaksyonan ni Kapitan during the mediation ang objection o pagtutol nyo sa venue ng hearing, malinaw na paglabag ho yan sa katarungang pambarangay law kung saan maaari siyang masampahan ng kasong administratibo for abuse of authority at misconduct in office at maging negligence or dereliction of duty depende sa sirkumstansya. Maaaring isampa ang reklamo sa Sangguniang Bayan o Sangguniang Panlungsod na nakakasakop sa barangay. Maaari din ho sa Office of the Ombudsman kung may aligasyon ng graft o kaya ay korupsyon. Pwede niyong panoorin yung pagtalakay natin sa usapin patungkol sa venue sa isa sa mga video uploads natin dito sa page. Pero eto, mabilis ang refresher muna tayo para masundan nyo ang pagbibigay kasagutan natin sa paksang ito. Ano ba itong venue na sinasabi? Sa ilalim ho ng Katarungang Pambarangay Law, ang venue ay tumutukoy kung saang barangay dapat dalhin ang reklamo. Eto, dapat idulog o dalhin ang reklamo sa barangay kung saan nakatira ang respondent o taong inirereklamo. Kung tungkol naman sa lupa o ari-arian ang sigalot, dapat uh, idulog ang reklamo sa barangay kung saan naroroon ang lupa. Kung tungkol naman sa trabaho o paaralan, dapat idulog ang reklamo sa barangay kung saan naroon ang lugar ng trabaho o paaralan. Eh ano naman, attorney, kung hindi nasunod dyan at mali ang venue o barangay na pinagdalhan ng reklamo? Ganito ho kasi yan. Kung mali ang venue, walang jurisdiction ng barangay sa reklamo at hindi nila dapat dinidinig yan. Maliban na lang kung hindi ito question ng respondent kasi ibig sabihin, winaved niya ang kanyang karapatan na questionin ang venue. Kaya dapat i-bring up agad o questionin agad ng respondent o taong inireklamo kung tama ba ang venue o barangay na pinagdalhan ng reklamo laban sa kanya. At dapat gawin ng respondent ang pag-question na yan patungkol sa venue sa mediation pa lang kay kapitan. Too late na kasi pag nasa conciliation na yan sa pangkat. Kapag hindi ito ginawa agad ng respondent, mawawala ang kanyang karapatan na questionin yan. At ito naman hong si Kapitan, if a question or objection to venue is timely raised, abay kailangan niyang tukuyin o tama nga ba na sa barangay niya dinala ang reklamo. Eh attorney, ano naman kung mali ang venue? Eh okay naman kay Kapitan na sa barangay niya dinala. Nako, napaka-importante ho na tama ang venue dahil kung mali, maaaring magkaproblema kapag humantong sa demandahan sa korte ang nasabing reklamo. Ganito yan. Ipagpalagay natin na hindi nagkasundo ang magkaalitang partido. Nag-issue ang LUPON ng Certification to File Action or C F A. Pagdating sa korte, maaaring questionin ng depensa ang validity ng C F A for having been issued by a LUPON who has no jurisdiction over the complaint. Kasi nga, maling barangay ang napagreklamuhan, hindi dapat sa kanila. Kaya maaaring questionin ng depensa ang validity ng C F A dahil in-issue ito ng LUPON na wala namang jurisdiction sa reklamo. Eh alam nyo naman ho ang epekto niyan. Condition precedent ang magkaroon muna ng pag-uusap sa barangay, depende sa kaso, bago ito isampa sa korte. Ang importanteng tanong kasi dyan ito. Una, valid ba ang nangyaring mediation at conciliation proceedings na isinagawa ng LUPON kung mali ang venue at hayagan ang naging pagtutol dito ng respondent na ipinagwalang bahala lang ni Kapitan? Pangalawa, dahil hindi nagkasundo, valid ba ang C F A na inisyu ng LUPON na wala namang jurisdiction sa reklamo dahil nga mali ang venue at hindi dapat na dininig ang reklamo lalo't may malinaw na objection o pagtutol?